Kumala kami ngayon mga hunter. Oras ngayon, lampas alas 12 na ng gabi. So subukan namin, dito lang kami sa harap ng barangay. Ayun, sana makahuli kami.
Ito, unang dive na natin mga hunter. So subok lang tayo dito sa harap kahit malabo, pagtiyaga natin. At ito sa unahan yung nakita natin, isang danggit o kataway na tinatawag dito sa amin. Labis kasi yung balaw dito sa amin, tinatawag na balaw o yan yung maliliit na hipon. Kaya madaming lumalabas na malalaking isda dito sa malapit na huhuli yung mga malalaki, gagaya ng mga tribale. Ito yung sunod na nakita natin, isang manitis. Ayun, sa pool yung buhangin, hindi nakagalaw. <laughs> Kaya ito, sunod na nakita natin, isang talagbago. Ayun, sa pool natin, malapad na talagbago na to mga hunter. Good size na, pang-ulam. Pangalawang pang-ulam natin to. So ang oras pala ng umalis kami doon ay nasa 12:30 na ng madaling araw. Eh ito, danggit, sinalubong tayo. Ayun, sa pool natin. So ang dinadaanan pala natin dito ay yung sa pangantuhan lang dito. At magbaka sakali tayo, baka sakaling maka timing tayo ng malaki-laking isda. Ito, sunod, isang malapad na kataway mga hunter o danggit. No? Yung makikita nyo, yung mga lumalangoy na maliliit na hipon, yan yung balaw na tinatawag dito sa amin. Yan yung mga kinakain ng mga isda, kaya pumupunta sa malapit. Ito, sa next dive natin. So puro pangantuan yung dinadaanan natin dito mga hunter. Ayun, talagbago. Malapad na, kaya ayos na, pamprito o pangsabaw. Yung mga danggit ay kumakain din ng ganyan, yung maliliit na hipon. Kaya napupunta rin sa medyo malapit yung mga danggit. Ito, isang malapad na danggit. Ayun. Malapad pa yan sa palad ko mga hunter. Talagang sigurado na, pang ulam. O pwede rin pambinta kung medyo makadami tayo. Yun o.
Laki.
Season rin pala ng kataway dito sa amin o yan danggit na tinatawag. Pero kulang yung sampa dito sa malapit. Ang kadalasan kasi nito ay nasa dun sa mga isla. Ito, sunod na nakita natin, danggit.
Kataway ulit, nasa pangantuan. Medyo malabo talaga yung ano natin mga kanter, yung spot. Lalo sa parting ibabaw na. Yan o, makikita nyo, mas lumabo. Sa medyo malalim ay may linaw naman. Nakikita naman kaso pahirapan na. Ito sa next dive natin nakakita tayo ng isang lapu-lapu. Yun, isang kilo na to mga kanter. Malaki-laki na to. Ayos ah. Masarap ito sa pangsabaw. Mataba na isda. Ganito. So, ang spot ko pala ay dito lang sa tapat namin, sa kuutan na tinatawag dito sa amin. Yung mga taga dito ay alam-alam kung saan ang spot na to.
Malaki.
So yun, hanap ulit tayo. Eh ito, dalawang danggit nakita natin. Yan, sa pool natin yung isa. Sayang yung isa. Dinodouble sana natin kaso ayun, medyo balik ko. Hindi patugma yung ano natin pagkapana. Kaya kawala yung isa. Ito, next dive. Dalawa sana ang talagbago yan mga kanter. Kumalipas yung isa. Pasot na rin sana ito. Kaso yun, natimingan natin kaya huli. Double shot natin. At wala nang kawala yan. Yun, hanap ulit tayo mga kanter. Ito, nakakita tayo ng isang surahan. Yung isang uri ng surahan to. Siguro yung bakahin to na surahan. Medyo maliit pa pero pwede na to pang prito. Ayos na to, pang ulam, pangdagdag lang sa pang ulam natin. Ang spot na to mga kanter ay kailangan sisid lang ng sisid para makita yung ilalim. Kasi pag nasa ibabaw ka lang ay hindi mo makita yung ilalim. Ito, sa next time natin, tatlong danggit sana. Ayun o. Hanap sana tayo ng pwesto na pwedeng madouble. Kaso ayun, kumaripas yung isa. Kaya pinana natin yung malaki. Huli natin. Sayang yung dalawa. Pero di na natin yung makita kasi malabo yung spot natin. May huli pa naman tayong isa. Kaya maghanap na lang tayo ng panibagong mapapana. Ito, sisid ulit tayo. Maghanap ng isda kung anong makita natin dyan. Ito, tatlong danggit. Medyo isang maliit tapos isang malapad na. Ito, huli natin yung dalawa. Yung isa, kumaribas na. Pero ayos, dalawa yung nahuli natin. Pangdagdag ulit. Sana makadami tayo para makapangbenta. Yung isa, putol yung buntot niya.
Oh.
Yan o, makikita nyo mga kanter.
Uwi na tayo mga kanter. Nasa pangpang na tayo. Yung huli natin may pangulam din.
Pwede na, mangulam. Mahina. Malabo yung ano, dagat dito sa malapit.
So yung kakauwi lang natin mga kanter. So kauwi pala tayo halos 3:30 na ng madaling araw. Halos lampas 3 oras tayong namana. At ito yung mga huli natin. Ayos na rin at may huli naman kahit dito lang sa harap. Malalapad rin naman. Tapos yung ibang huli natin hindi na natin na videoan kasi kumakalipas agad yung iba. Kailangan natin i-madali para mahuli natin. O, ito, naka 4 kilos din tayo, 4.2 kilos. Ayan yung huli natin na baraka o grouper. Ayos din yung dive natin.
So yan, magandang umaga sa inyo lahat mga kanter. So nagising tayo ng siguro 8:30. Oras yan, pasado alas 11 na. Kasi may mga inasikaso tayo kanina. Nagbilad ng mga daing na espada, dinaing kasi. Kasi umiinit ngayon. Kaya kailangan natin magbilad. So ang huli pala natin kagabi ay nasa 4 kilos lang. Nakadali rin tayo ng isang malaki-laki, isang baraka, ang tinatawag dito sa amin. Yun yung lumalaki rin na grouper o lapu-lapo. Saktong 1 kilo. Tapos yung mga danggit, malalapad sana ang danggit kaso malabo. Tapos mailap yung iba. Pangantuhan yung dinaanan natin. Talagang malabo kasi malapit nga sa ilog mga kanter. So yun lang. So sa susunod na lang yung shoutout natin mga kanter. Kasi may mga gagawin pa ako. So yun lang, maraming salamat sa mga solid supporters at solid viewers na laging nanonood sa video namin. Maraming salamat. At kung bago pa lang sa channel namin, huwag mong kalimutang i-like, mag-comment, at mag-share, at mag-subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa video na ina-upload namin dito. So yun lang, maraming salamat sa inyo lahat mga kanter.